Hello po mga kalaki, alas singko na naman ng hapon, nakatutok ka na ba sa amin? Ayan. Nag-aabang ka na ba ng mga lucky numbers pag ganitong oras? Meron ka na bang tinatayaan ng mga lucky numbers pag ganitong oras? Gusto mo ng two digit, ng three digit, ng four digit, ng five digit at six digit lucky numbers? Abay, dito ka na tumutok mga kalaki dahil sa amin mga kalaki, legit na legit po na nakakapagpanalo po tayo. Pinopost natin yan sa Facebook. Ayan po mga kalaki. Kaya dumadami ang followers natin. Nakatutok po sila sa amin at alam na alam po nila, susubaybayan nila ang vlog namin ni Lola Carmen. Ah, wala ka namang gagawin eh. Tututok ka lang, manunood ka lang, magkakaroon ka na ng mga lucky numbers na libre. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, syempre tutok-tutok na po rito dahil ito na po ang maswerteng hapon natin ng five P M. Ibibigay ko na po sa inyo ang mga lucky numbers ngayon na. Ayan, ang makukuha nyo po ngayon ng mga lucky numbers mga kalaki ay tatlong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit, dalawang six digit lucky numbers mga kalaki. Yan po yung ibibigay natin ngayon pong five P M. At tandaan nyo ha, three days lang po bago po natin palitan ng mga lucky numbers mga kalaki. Kaya dapat nag-a-update po kayo sa akin ng mga lucky numbers nyo. Huwag nyo pong kakalimutan yan. At dapat po three days bago po palitan na yung iba po kinakalimutan. Minsan, pagkatataya sila, nakita nila lumabas na pala. Sayang. Okay, yung iba naman, hindi natayaan kasi nakatulog. Sayang. Diba mga kalaki, huwag niyo pong palagpasin ang mga lucky numbers na yan. Lalo, lalo na yun po lagi ang inaabangan nyo, yun lagi ang ginagawa nyo, tumataya kayo. Sayang po pag napalagpas. Susubok ulit tayo. Magbibigay ulit tayo ng mga lucky numbers pero napalampas na natin. Sabi nga nila, walang rewind. Ayan po mga kalaki, eto na po, kunin mo na ang two-digit lucky numbers. Now na. Umpisa natin sa number twelve at number twenty-one. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number five at number eight. Ayan po yung pangalawa. Ang pangatlo po, number three at number seven. At syempre, yan na po yung two-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang three-digit lucky numbers. Ang three-digit lucky numbers mo ay number eight two nine. Ayan po mga kalaki yung una. Ang pangalawa po, number one six one. Ayan. At ang pangatlo po, number five four seven. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang four-digit lucky numbers. Ang four-digit lucky numbers mo ay number three, number four, number three, at number seven. Yan po yung una. At ang pangalawa po, number eight, eight, nine, five. Ayan. At syempre, ang pangatlo po, number six, three, one, seven. Ayan po mga kalaki, ang pangatlong four-digit lucky numbers. Ayan, may nagpapa-shoutout na naman. Okay, maya-maya po. Pagkatapos po ng vlog na to, isa-shoutout kita, ma'am.
Ayan po mga kalaki, nabigay na po natin ang two digit, three digit at four digit lucky numbers. At syempre po mga kalaki, dapat po nakarambol yan na pag inilaban nyo po sa Lotto, sa S T L, sa National at abroad at Pilipinas. Kung gusto nyo po i-rumble para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. At syempre, bago po natin ibigay ang five digit lucky numbers at six digit lucky numbers sa masusugid nating nag-aabang ng mga followers dyan, lalong-lalo na sa mga bago. Dapat po nakapollow po kayo sa legit na account namin na hanapin po sa Facebook nyo ang Red Parunquin na meron pong three hundred seventeen thousand followers. Kami po yan, check. At syempre po may second account tayo. Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may picture po namin ni Lola Carmen. At syempre po, meron po kaming Aris Gatchalian na account. Ayan po mga lucky numbers natin na ibinibigay dyan sa mga Facebook na yan. Dapat po tamang account ang pinapollow nyo. At syempre meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong sixteen thousand five hundred followers. At syempre TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong four hundred twenty-four thousand followers. Ayan, kami po yan mga kalaki ha. At tuloy-tuloy lamang po ang pagdami ng followers natin dahil legit na legit naman po nakakapagpanalo tayo. Tandaan niyo po, ang lucky numbers namin, libre, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po ito. Kami po ang magbibigay sa inyo ng mga lucky numbers sa loob po ng three months mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay mo, di ba? Tutok ka na rito. At bago kayo magpa-member, dapat po makausap nyo muna ako para legit na legit na ang kausap nyo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Wala po itong pilitan na kung gusto mo, tatawagan kita para mag-usap tayo. Ayan po mga kalaki. At sa mga magpapamember po ngayong bago matapos ang January, may discount pa po mga kalaki dahil New Year pa rin naman. January is New Year. Ayan. At syempre po mga kalaki, happy fiesta po sa ating, ayan, uh, syempre pong, poong Nazareno, January, at ito pong uh, Santo Niño, happy fiesta din po sa inyo. At syempre, mga kalaki, tandaan nyo po ang lucky numbers namin, aalagaan, wag agad bibitawan. Ituloy na po natin mga kalaki. Ito na po ang five digit lucky numbers. Kunin mo na. Ang five digit lucky numbers mo, Pilipinas at abroad, number nineteen, number twenty-two, number thirty-one, number thirty-eight, at number forty. Yan po yung una. At ang pangalawa po, number twenty-three, number twenty-seven, number twenty-nine, number thirty-six, at number thirty-eight. Ayan po yung pangalawa mga kalaki. Bago po natin ibigay ang six digit lucky numbers, pwede po ito ang, pwede po dito ang six forty-two, ang six forty-five, ang six forty-nine, ang six fifty-five, at six fifty-eight six digit lucky numbers. Kaya kunin mo na, ito na po ang unang six digit lucky numbers. Ang six digit lucky numbers mo ay number one, eight, seven, five. Yun po yung una. At ang pangalawa po, number Hello, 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 hello. Okay. Ang, okay. Ang unang six-digit lucky numbers po natin ay number twenty-three, number thirty-seven, number thirty-nine, number forty-one, number sixteen at number eighteen. Ayan po yung una. Okay, inulit ko po. At ang pangalawa po natin na six-digit lucky numbers, number fifteen, number twenty-five, number twenty-nine, number thirty-three, number forty-one at number forty-three. Ayan po mga kalaki ating pangalawang six-digit lucky numbers. Inulit ko po ah. At syempre po, ayan po mga kalaki ang dapat na tinatayaan niyo po ngayon. At ito na po mga kalaki, paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po sa pamilya Santos. Ayan, pamilya Santos ng Bukidnon. Uy, hello po sa inyo sa pamilya Santos Bukidnon. At ito po, nagpapa-shoutout kanina. Happy birthday po. Ayan, happy birthday po sa aking mahal kay Desiree Cervantes. Desiree Cervantes po ng Metro Man- ng Manila. Ayan. Saan sa Manila to? Quiapo, Manila. Uy, wow. Nagsimba ko dyan ito lang January din. Hello po mga kalaki, maraming salamat po sa inyo at nawa po manalo-manalo tayo bago ngayon matapos ang January. Gusto ko manalo kay good luck mga kalaki. Kung meron kayong request ng mga lucky numbers at sa mga may birthday po dyan, bibigyan ko po kayo, mag-message lang po kayo, libre yun. Salamat po.